Batang babae, nalunod sa Aklan River, dead on arrival sa ospital. Lalaki, tiklo sa ikinasang buy-bust operation sa isla ng Boracay. Curfew sa buong Kalibo, sinimulan ng ipinatupad. Bisikleta sa Numancia, tinangay at pinalitan ng luma. Nagkalat na parte ng katawan ng isang aso, nakita sa baybayin ng Ibajay. PENRO Aklan, itinanghal na kampyon sa twenty twenty-five D N R Regional Sportsfest. forty-five anyos na lalaki, nahulog sa puno, biktima, isinugod sa ospital. one hundred thirty-two Aklanons, nakatanggap ng livelihood grants mula sa D S W D S L P. Estudyante, nangisay matapos sapakin ng parehong estudyante sa Capiz. Motorista, patay matapos bumangga sa Center Island sa Pavia, Iloilo. Pag-adapt ng mag-asawa sa isang pusa, ikinabilib ng mga netizen. Magandang hapon, probinsya ng Aklan. Sa mga Kalibo Cable subscribers at mga Aklanon sa buong mundo, ito ang Kalibo Cable News. Sabay tayong napapanood sa Kalibo Cable T V Community Channel Facebook page at Community Channels one and twenty-four. Narito mga balitang aming nakalap ngayong araw, July ten, twenty twenty-five. Dead on arrival sa ospital ang sampung taong gulang na babae matapos na malunod sa Aklan River sa barangay Tinigaw sa bayan ng Kalibo. Trahedya ang sinapit ng isang sampung taong gulang na batang babae matapos malunod sa Aklan River sa barangay Tinigaw, Kalibo, bandang alas onse ng umaga kahapon, July nine, twenty twenty-five. Ang biktima ay residente ng barangay Estancia, Kalibo. Base sa investigasyon, bandang alas otso pa lamang ng umaga ay nakita na ang biktima sa lugar kasama ang dalawa niyang kaklase. Dakong alas onse ng tanghali nang makatanggap ng tawag ang barangay na may nalunod sa naturang lugar. Agad rumusponde ang mga tanod at residente at agad na sinimulan ang search and rescue operation. Base sa ina ng biktima na wala siyang kaalam-alam na pupunta sa ilog ang kanyang anak at inakala niyang nasa bahay lamang ito ng kaklase. Ayon sa kasama ng biktimang naligo sa ilog, paalis na sana sila sa lugar ngunit huminto ang biktima upang maghugas ng kamay dahil may sugat ito. Doon na umano nadulas ang biktima at nahulog sa malalim na bahagi ng ilog. Sinubukan pa siyang hawakan ng isa sa mga kasama niya, ngunit nabitawan ito dahil sa lakas ng agos ng tubig. Umabot ng mahigit apat na oras ang isinagawang search and rescue operation bago na-recover ang katawan ng biktima. Kabilang sa mga nagsagawa ng operasyon ang mga tauhan ng P D R M O, M D R M O, Bantay Dagat, Philippine Coast Guard at ilang volunteers divers mula sa komunidad. Agad dinala ang biktima sa Aklan Provincial Hospital, ngunit idineklara na itong dead on arrival ng doktor. Era G. Briones, Kalibo Cable News. Tiklo sa ikinasang Buy-Bust Operation sa isla ng Boracay ang isang lalaki kung saan nakitaan ito ng anim na sachet ng suspected shabu. May detalye sa balitang yan, si Nicole Nabor.
Arestado sa isinagawang buy-bust operation sa Zone one Sitio Cagban, Barangay Manokmanok sa isla ng Boracay ang isang lalaki bandang alas dose ng hapon noong ikasyam ng Hulyo. Kinilala ang nasa koting suspect na si Jose Anthony Conde, treinta anyos na taga-Antique ngunit kasalukuyang naninirahan sa Boracay. Nabilhan ang suspect ng isang sachet na shabu kapalit ng one thousand one hundred na buy-bust money habang nasamsam naman mula sa kanya ang tinatayang nasa mahigit eight thousand na karagdagang limang sachet na nakasilid sa pakete ng sigarilyo. Naging matagumpay ang operasyon sa pagtutulungan ng Philippine Drug Enforcement Unit at Malay M P S. Itinanggi naman ng suspect na siya ay isang tulak ng droga, ngunit kalaunan ay umamin na siya ay huling gumamit noong nakaraang buwan. Kakasuhan naman ang suspect sa ilalim ng R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, pinagpapatuloy pa rin ng P N P ang kampanya laban sa ilegal na droga para maiwasan ang mga krimen na kinakasangkutan ng mga gumagamit nito. Nicole Nabor, Kalibo Cable News.
Sinimulan na ang pagpapatupad ng Local Government Unit ng Kalibo ng curfew para sa mga menor de edad. Ito ay alinsunod sa Municipal Ordinance Number zero three nine. May detalye sa balitang yan, si Jerry Rosales.
Sinimulan na ng local government unit ang pagpapatupad ng curfew sa buong bayan ng Kalibo nitong gabi, July nine, twenty twenty-five. Ito ay alinsunod sa Municipal Ordinance twenty eighteen zero three nine o pagpapatupad ng curfew para sa mga minor de edad. Sa isinagawang operasyon, nilibot ng mga opisyal at otoridad ang bahagi ng Kalibo sa pangunguna ni Kalibo Mayor Jury Sucro kasama si Vice Mayor Philip Yerro Kimpo, Poblacion Barangay Captain Neil Candelario, Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas ng Kalibo P N P, SWAT Team at M S W D O. Nais ng alkalde na ipatupad ang mahigpit na curfew simula ten P M hanggang four A M upang masiguro ang kaligtasan ng mga minor de edad, particular na sa mga insidente na sangkot ang mga ito. Ang lalabag sa nasabing panukala ay dadala sa Kalibo Municipal Police Station para sa kaukulang penalidad o parusa. Jelana Rosales, Kalibo Cable News.
Tinangay ng hindi pa nakikilalang suspect ang isang bisikleta at pinalitan ng lumang bisikleta sa may bahagi ng Barangay Albasan, Numancia.
Isang di pangkaraniwang insidente ng pagnanakaw ang naiulat sa Barangay Albasan, Numancia matapos tangayin ng hindi pa nakikilalang lalaki ang isang bisikleta bandang alauna ng madaling araw kahapon July nine, twenty twenty-five kapalit ng isang lumang bisikleta. Ayon kay Daisy Justo, may-ari ng nawawalang pink at purple na bisikleta, kuha sa C C T V ang suspect habang dumaraan sa harap ng kanilang bahay at saka mabilis na tumakas patungong Barangay Navitas. Ilang oras matapos ang insidente, natagpuan naman ng mga residente ang isang lumang asul na bisikleta na iniwang malapit sa lugar at pinaniniwalaang ito ang ipinalit ng suspect sa bagong bisikleta. Sa panawagan ni Justo, hinihiling niya ang tulong ng publiko na makipag-ugnayan kay J C Perles Nalda o direkta sa barangay sakaling may impormasyon tungkol sa nawawalang bisikleta. Hinimok din ng barangay ang tunay na may-ari ng naiwan na asul na bisikleta na magtungo sa barangay hall at magpakita ng patunay ng pagmamay-ari upang maayos na maibalik ito. Patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Era J. Briones, Kalibo Cable News. Nagdulot ng pagkabahala sa mga residente ng Ibajay matapos makita ang nagkalat na mga parte ng katawan ng isang aso sa baybayin. May detalye sa balitang yan, si Raymar Chedasio.
Nagkalat na parte ng katawan ng isang aso sa baybaying sakop ng Purok tres, San Isidro sa bayan ng Ibajay ang nakita nitong ikawalo ng Hulyo. Base sa social media post ng isang concerned citizen, napadaan ito sa naturang lugar ng mga oras na iyon habang hinahanap ang kanilang alagang aso na tatlong araw nang nawawala. Nang kanilang mamataan ng nagkalat na parte ng aso, kinuha nila ito sa tubig at kinumpirmang hindi ito sa kanila. Gayunpaman, hinala ng concerned citizen ay hindi normal ang pagkamatay ng aso at base sa kanilang nakita ay pinahirapan muna ito. Nagdulot ito ng pagkabahala sa mga residente sa lugar ng Ibajay. Samantala, nananawagan naman ang concerned citizen sa mga tao na maging responsable at ingatan ang kanilang mga alagang hayop. Raymar Chidosio, Kalibo Cable News.
Hala, haman ara.
Ano natabo?
Nagdasig ta among internet.
Ay, oo ngani, no?
Tama! Mas pinadasig do internet ni Kalibo Cable.
Ro fifteen Mbps naging thirty Mbps.
Do twenty-five Mbps naging fifty Mbps.
Ro fifty Mbps naging one hundred Mbps.
Do one hundred Mbps naging one hundred fifty Mbps.
Ro one fifty Mbps naging two hundred Mbps.
Do two hundred Mbps naging two hundred fifty Mbps.
Ro two fifty Mbps naging three hundred Mbps.
Best of all, libre na!
Libre na! Siin ka pa!
Kung existing subscriber ka, ipakita ang latest proof of payment sa pinakamalapit namong satellite office sa inyong lugar.
Ayaw pagpili ro mahinay. Pili ro pinakamadasig agud hindi kita magsalig sa loading nga pagpalangga.
Hay, nadugaw man ta ro internet. Oh no! May deadline pa ako hinaga hay. Katagamad ta.
Hindi nakagawa ng research dahil nawalan ng internet. Mag-Kalibo Cable na kasi.
Itinanghal na overall champion ang PENRO Aklan sa isinagawang twenty twenty-five D E N R Regional Sportsfest. May detalye sa balitang yan, si Nika Bautista.
Kinilala ng D E N R PENRO Aklan ang mga atleta, coach at team manager nito sa ginanap na morning program sa pamamagitan ng muling paggawad ng tropeyo, sertipiko, medalya at cash incentives. Itinatampok ng pagkilalang ito ang tagumpay ng PENRO Aklan sa D E N R Regional Sports Fest at Laro ng Lahi na isinagawa sa Iloilo City, kung saan ang tanggapan ay idineklara na overall champion sa mga kalahok na PENRO sa Region six. Ipinagdiwang naman ng PENRO Aklan hindi lamang ang tagumpay nito, kundi pati na rin ang pagtutulungan, disiplina at dedikasyon na humantong sa milestone na ito. Nika Bautista, Kalibo Cable News.
Isinugod sa ospital ang kwarenta y singko anyos na lalaki matapos na mahulog sa puno sa may bahagi ng Barangay Catmon, Altavas.
Ospital ang bagsak ng kwarenta y singko anyos na lalaki matapos na mahulog sa puno nitong Martes bandang alas nuwebe ng umaga sa may bahagi ng Barangay Catmon, Altavas. Base sa impormasyon ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Altavas, nakatanggap sila ng tawag ukol sa naturang insidente, kaya kaagad na nagresponde ang M D R M O Altavas sa lugar. Ang biktima ay residente ng Barangay Lupo at nagtamo ng pananakit ng katawan at posibleng nagtamo ng bali. Nilapatan ito ng paunang lunas ng mga rescuer at isinugod sa ospital para sa agarang gamutan. Era G. Briones, Kalibo Cable News. Nakatanggap ng livelihood grants mula sa D S W D S L P ang one hundred thirty-two na Aklanon. May detalye sa balitang yan, si Nika Bautista.
Nasa one hundred thirty-two Aklanon mula sa iba't ibang bayan sa Aklan ang nakatanggap ng Livelihood Assistance Grants mula sa Department of Social Welfare and Development's Sustainable Livelihood Program. Sa bilang na ito, forty-two ay mula sa New Washington, lima sa Madalag, tatlumpu't tatlo sa Nabas, at walo sa Buruanga. Iginawad ito sa mga individual na naghain ng kani-kanilang micro-enterprise projects. Naglalayon itong bigyan sila ng karagdagang kita sa pamamagitan ng kanilang kabuhayan. Naging posible din ito sa tulong ng kani-kanilang local government units. Nico Bautista, Kalibo Cable News.
Isang estudyante ng Maayo National High School sa Capiz ang dinala sa ospital matapos mangisay sa kalsada ng sapukin at paulit-ulit na suntukin ng kapwa estudyante na una umano niyang hinamon ng away. May detalye sa balitang yan, si Andy Narce.
Sa Capiz, bumagsak at nangisay sa kalsada ang isang estudyante na Maayon National High School matapos umanong tamaan ng malakas na sapak mula sa kanyang kaklase na una niyang hinamon ng away sa labas ng paaralan. Ayon sa mga saksi sa lugar, hindi pa man nakabangon ang biktima matapos tamaan sa bandang panga ay inundayan pa umano ito ng isa pang suntok ng kanyang kaklase dahilan para mangisay ito at mawalan ng malay. Bago pa man mangyari ang insidente, inakusahan umano ng biktima ang kanyang kaklase na kinukutya siya dahilan upang hamunin niya ito ng suntukan. Ayon kay Miss Aida Villanueva, Principal four na naturang paaralan, mariin niyang kinokondena ang ganitong uri ng karahasan sa mga mag-aaral sa loob at labas ng paaralan. Dagdag pa ng principal, agad siya magsusumite ng request para sa police visibility sa paligid ng paaralan upang maiwasan na ang mga kahalintulad na insidente. Sa ngayon, nagpapagaling na ang grade ten students sa ilalim ng modular class setup habang patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Andy Narce, Kalibo Cable News.
Sa balitang probinsya, patay ang isang lalaki matapos bumangga ang sinasakyan nitong motorsiklo sa Center Island sa Pavia, Iloilo. May detalye sa balitang yan, si Raymar Chudasio.
Sa probinsya ng Iloilo, binawian ng buhay ang isang motorista matapos bumangga sa Center Island sa Barangay Maliaw sa bayan ng Pavia pasado alas dos kaninang umaga, ikasampu ng Hulyo. Kinilala ang biktima na si Van Iverala, dalawampu't tatlong taong gulang at residente ng Jordan, Guimaras at pansamantalang naninirahan sa Santa Barbara. Base sa report na nakalap, napagdesisyonan umano ni Rala na umalis kasama ang kaibigan nito matapos makipag-inuman sa kanilang apartment kasama ang kapatid nito. Ayon naman sa kapatid ng biktima, napag-alaman na lamang nito na aksidente ang kanyang kapatid, nakainom lamang umano ang biktima pero hindi lasing. Napag-alamang walang suot na helmet ang biktima at sumalpok ang ulo nito sa semento nang tumilapon ito nang nasa sampung metro ang layo. Samantala, ipinagpapatuloy pa rin ng otoridad ang investigasyon ukol rito. Para sa Balitang Probinsya, Raymar Chidosio, Kalibo Cable News.
Sa balitang trending, kinabiliban ng mga netizen sa social media ang pag-alaga at pag-adapt ng mag-asawa sa isang pusa. May detalye sa balitang yan, si Nicole Nabor.
Nag-viral at umani ng nakakaantig na reaksyon sa social media ang pag-ampon ng mag-asawa sa isang napakabait na pusa. Pinangalanan nila itong si Ponzi at agad na dinala sa vet clinic upang ipatingin. Umani naman ang video ng positibong komento sa social media. Ayon sa isang netizen, napakabait niyo po. Dagdag naman ng isang netizen, sobrang behave niya. Ang video na ito ay umabot naman ng fourteen thousand likes, two hundred forty thousand views, five hundred comments at mahigit one hundred sixty thousand shares. Para sa Balitang Trending, Nicole Nabor, Kalibo Cable News.
Ngayon naman, alamin natin ang lagay ng panahon sa probinsya ng Aklan at sa buong Western Visayas. May ulat si John Hermobaron mula sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas.
Mayong adlaw sa tanan, amo ni aton nga latest weather update sa adlaw sang Thursday, July tenth, twenty twenty-five. Based sa aton nga latest nga data, ang low pressure area nga aton ginamonitor sa sulod sang aton nga Philippine Area of Responsibility nasa kalayoon seven hundred ninety kilometers northeast of Itbayat, Batanes. Manubo man ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo and gina-expect naman ni siya nga magwa sa aton nga P A R. Meanwhile, uh, the southwest monsoon is still affecting uh, the country. So tungod sa sining uh, sistema diri sa aton sa Western Visayas, Particularly sa may Antique, expect naton ang occasional rains, and for the uh, remaining provinces in uh, Western Visayas, uh, expect naton ang magalumon nga kalangitan nga may tsansa sang scattered rains and uh, thunderstorms, uh, dala ini sang uh, southwest monsoon. Hangin naton diri sa Western Visayas na sa moderate southwesterly direction nga mo niya magadala sang uh, moderate nga coastal waters. Forecast temperature generally twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Ang adlaw magatunod six seventeen sa hapon, magabutlak kini five thirty-four buwas sa aga. Mao ni aton nga latest weather update. Para sa mga dugang nga mga impormasyon, bisita lang aton official website at w w w dot bagong dot pagasa dot d o s t dot gov dot p h, pati naton mga official social media accounts. Halin diri sa Iloilo Doppler Radio Station, Pag-asa Visayas D O S T, ako si John Hermo Baron, madamo gid nga salamat.
At iyan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito si R J Briones at ito ang Kalibo Cable News.